Bro, bro!
Ay, kinsa ka bay?
Ano si Ram? Kinsa ka?
Ha? Duk Dukyo eh.
Ay, kaibigan! Ako ni si Pilimon, Adventure T V. Ah, kasama namin ni Mang Kiting. Ah,
Pangalan ganin mo bay? Ram?
ah, pakilala ka bro sa uh, kaibigan natin.
Ako nga pala si Dukyo day. Dukyo.
Ako si Pilimon Ram.
So, gipangita na mo si Mang Kiting. So, yun mga ka-explore, no? Uh, nandito kami sa gubat uh, ulit. Uh, dahil hahanapin, hahanapin namin si Mang Kiting. Uh, dahil nakuha siya nung lalaking may pana. So, pauwi na sana kami nun. So, di namin inaasahan na mangyari yung ganun. Uh, nakuha po siya. So, so kailangan talaga namin mabawi si Mang Kiting kung nasaan man siya ngayon. Sana ligtas si Mang Kiting ngayon. At uh, kasama ko ngayon si Filimon. So, kami lang munang dalawa. So, uh, madali ang lakad kasi ito. So, yun mga ka-explore.
Bro.
Bro, sana makita natin si ano, Mang Kiting ngayon.
Ah.
Oh.
Sana bro, makikita natin sa kalooban natin bro.
Oo.
Sana makikita natin sa, sa daanan to si Mang Kiting Adventure, no?
Opo bro.
Ah, sana makita natin para tatlo tayo magsama-sama.
Makauwi tayo.
Mm, makauwi tayo doon sa bahay natin.
Sige.
At uh, saka shout out kayo dyan sa lahat kayo nakatingin sa mga video natin. Ah, uh, nang dito si Bro Dokyo.
So yun mga ka-explore, no? Uh, sana mailigtas namin si uh, Mang Kiting ngayong gabi. So kaming dalawa ni Pilimon ngayon yung maghanap sa kanya. O ano ba mga dala natin dyan, Pilimon?
Ah, uh, may may ako uh, sa akong ito ito ito.
Ah, itak-itak.
May itak ako at saka marunong ako na magganyan yung sayo.
Ah, sige sige. So tayo mga ka-explore, uh, meron din tayong dalang itak ngayon. So meron meron pang depensa natin, baka sakali ma para may ano tayo, may panglaban talaga tayo sa dun sa lalaking yun.
May itak ka bro. Sana makikita natin, uh, makikita natin si Mang Kiting. Sige, sige, sige.
So tara, saan ba tayo nito ngayon?
Uh, ano bro? Mauna ka bro.
Sige, ako mauna.
Yeah.
Sana ma sana makita talaga natin ngayon si Mang Kiting.
Sige.
Kasi kawawa kasi siya.
Sa lilikuran lang ako.
Baka wala wala pang ka baka wala pang kain yun.
Kawawa yun si Mang Kiting. Sana makikita natin.
Bro! Bro, Mang Kiting, asan ka? Saan ka ngayon, bro?
So ayan.
Saan ka ngayon, bro?
Dito sa ilog bro.
Ha?
Meron nandito kaya?
Dah, may ulang. May ulang nakita ko, bro. Marami.
Marami.
Oh, doon eh. May punong bato. At saka dito. Pero, ang ano pala, yung hinahanap natin ang katotohanan kung uh, ano, nasaan niya.
So titingnan natin sa likuran mga ka-explore.
Hinahanapin namin ni Bro Dukyo yung hinahanap namin na si Mang Kiting Adventure. Uh, nasaan niya. Kasi kasama kami bisan saan saan. Nasaan ko yung kasi dinala nila. Yung nasaan ko ungga na para sa kanila. Ayun guys, nanonood lang kayo kung saan ito makikita natin. Bro!
Oh. May napansin ka?
Wala akong napansin dito. Hanapin natin.
Alerto bro ha?
Ha?
Alerto ba? Baka biglang biglang ano diyan, sumugod.
Siyempre. Baka, uh, ano bro? Baka, ano nila no? Uh, nilagyan nila ng, ano, yung parang, parang maka, ano siya para sa atin. Nakalusob siya sa atin. Nilagyan yun si Mang Kiting.
Parang may ano din siya no, may mayroon din siyang ginagamit na mga
Yung may, may oh, yung may-ari, uh, yung may-ari, lagyan si Mang Kiting para hindi na makasama sa atin.
mm.
Yun, hanapin natin guys. Hanapin natin kung saan pumunta si Mang Kiting. Biglang nawala yung pag ano namin ni Dukyo. Pag uwi na kami. Kung saan yung pumunta. Saan tayo? Sana makita natin bro. Sana makita natin bro kung saan to.
Bro,
Ano bro? Lah, parang may nararamdam ako bro.
kakaiba yung parang mayroong tao dito bro.
Ha?
Parang mayroong tao dito.
Tingnan natin dito.
Ha?
Tingnan natin dito.
Maghanda tayo bro.
Ha?
Handa natin yung sarili natin. Parang may tao dito.
Walang problema. May itak tayo. May ikalalaban tayo sa kanila.
Pansin ko talaga bro, may mayroong tao dito sa ano bro.
Ha?
Mayroong tao. May may may, may ano, may kalaban. Ah, hindi siya kalaban. Pero may nararamdaman ko mayroong presensya ng tao sa paligid bro.
Eh.
Meron bro.
Tingnan natin.
Meron talaga.
Subukan natin sa ano, may sapa kung mayroon bang makikita natin.
Eh, meron talaga. Nararamdaman ko may meron talaga tao dito.
Ah, oh, ka rito.
Handa mo yung itak mo.
Sige, walang problema.
May tao, may tao.
Ha? May tao?
Hindi ko alam kung kalaban to.
Saan? Ha?
Handa lang.
Sige. Pupunta na ko doon. Tingnan ko.
Dito ka lang, dito ka lang. Tingnan mo dito, dito.
Bro, nunod ka dyan.
Ha?
Nunod ka dyan. Baka nandyan.
Hoy! Bro! Hoy!
Go, bro!
Hoy! Hoy! Kinsa ka bay?
Ano si Ram? Kasama ka?
Ha? Duk!
Ay, kaibigan!
Dukyo eh!
Ako ni si Pilimon, Adventure T V.
Sino?
Ah, kasama namin ni Mang Kiting.
Sino yung kasama na, sino yung kaibigan?
Si uh, Bro Dukyo.
Kasama di ba si Mang Kiting?
Oo, kasama ko. At saka kasama ka.
Ngita mi ni Mang Kiting ba? Ngita mi ni Mang Kiting.
Nangita kami ni ano, Mang Kiting, Adventure. Ah, uh, nasaan siya?
Ano bang nangyari kay Mang Kiting?
Kaibigan? Hindi ko alam. Mayroon na kunin sa kani sa kanya yung doon kami naka-explore dito.
Kaila din mo, kaila mo Pilimon?
Oh, nakasama ako ni Mang Kiting uh, dito kami.
Ha?
Pagpunta ko doon.
Ano pangalan ganin mo bay?
Ah,
Ako si Pilimon Ram.
ah, pakilala ka.
Ram?
Ah, pakilala ka bro sa uh, kaibigan natin.
Ako nga pala si Dukyo bay. Dukyo.
Ako si Pilimon Ram.
So, gipangita na mo si Mang Kiting. Ngita, hinahanap namin si Mang Kiting.
Hinanap namin si Mang Kiting, yung kaibigan mo. Yung nagpunta ng ano, yung puno ng balite.
Kasi sinabihan ako ng
Hindi namin nakikita. Mayroong nagkunin sa kanya.
Si Mang Kiting kasi kinuha nung lalaki na nagdadala ng, ng pana.
Nakaitim.
Nakuha siya nung nag-explore kami. So, hinahanap namin siya ngayon. So, mag, ano ba, magkakilala ba sila ni Mang Kiting?
Oh, kilala yun.
Kilala niya?
Oo.
So,
kasi sinabihan ako ng gabay ko na kinuha raw si Mang Kiting ng isang kapiting, kaya hinahanap ko siya ngayon.
ay, hinahanap mo rin siya ngayon.
Oo. Yung nagano ng pa pana. Mayroong pana yung yung ano, yung dinalang engkantong itim.
Problema nito ngayon.
Kasi mayroon, mayroon kaming naririnig na boses ni Mang Kiting at hindi namin malalaman kung saan siya.
Narinig mo si Mang Kiting?
Sana makikita na to, kaibigan.
Sa palagay mo, nandito si Mang Kiting dito sa gubat na to?
Parang malapit lang siya rito pero hindi natin makikita. Dahil
Ah, uh, ano pala kaibigan, mayroon ba yung ano, yung kasama mo yung ano, yung yung hindi makikita si Mang Kiting para makasama ka sa kanila?
May tagulilong ba sila? Gumagamit ba sila ng ganun?
parang gumagamit sila ng kapangyarihan para hindi natin mahanap si Mang Kiting.
Ah, uh,
At, at kanina ko pa siya
uh, ba?
Ano bro?
hinahanap dito.
Ano ano ano, ano natin? Kasamahin natin si Ram?
Pwede. Pwede ba tayo magsama, uh, kaibigang Ram, sa paghanap kay Mang Kiting?
Pwede naman kasi si Mang Kiting rin hinahanap, hinahanap ko ngayon.
Oh, ano? Ano bro?
Pasensya ha, pasensya kung na, na, uh, na ano ka namin, nagulat ka namin.
Nagulat.
So, naghahanap talaga kami kay Mang Kiting. So,
Hinahanap namin si Mang Kiting, kaibigan Ram.
Nandito ka pala, Kaibigang Pilimon, dapat sinabi mo na sa akin na meron kang kasama.
Ah, kasi, kasi kaibigan Ram, hindi ako alam na mayroong akong kasama kasi ah, kaibigan yun ni Mang Kiting, hinahanap niya si ano si Mang Kiting. Niya kaibigan mo si Mang Kiting, ah, hinahanap namin at saka hinahanap ko. Kasi makikita natin.
Pasensya ka na kaibigan, pasensya na talaga.
Kaya pala pag nakita ko kanina rito, walang, hindi ko nakita si Mang Kiting.
Dalawa lang talaga kami.
Hinahanap namin si Mang Kiting dito.
Saan kaya yung ano, yung daan, saan ba, yung papunta dun sa mga taong may dalang pana ba? Saan kaya yung direction? Ano, saan papunta yung daan na yan?
No, hindi ko masabi ngayon kasi mukhang isinarado nila yung daanan.
Ano ba yan? May may mga lagusan ba yan?
Kilala ba yung ano nag yung nag ano sa amin kaibigan?
May mga lagusan yan?
Mga kasamahan ko yan dati, yung,
Ah, samahan mo natin.
yung mga engkantong itim ngayon.
Yung yung mga may dalang yung pana kasama, ano, paano nangyari yun? Bakit sila bakit sila ganun?
Bakit nagpapana yung baboy ramo? Makita ba yun nila bisang ano, yung madilim?
Hindi yun. Ginawa, ginawa lang yun para makuan kayo.
Ano ba yun? Para ma ano makuha si ano Mang Kiting.
Kaibigang Ram, ano ba talaga yung pak, ano bakit an, para saan talaga yung pana nila?
Ah, ano ba yun?
Para ba yun sa hayop talaga o sa tao?
Para sa tao yun kasi yung mga engkantong itim sumasanib na sa mga tao ngayon.
Huh?
Kasi kami ni Mang Kiting yung hinahanap nila.
Ala.
Ha?
Uy.
Oh my goodness. Talaga bro. Ano, pasamahan natin.
Bakit bakit kayo yung hinahanap ni ng mga taong yun? May ano ba may may ano ba may mag, nag, may ano ba kayo? May atraso ba kayo sa kanila? Bakit ni, bak, anong dahilan nila?
Anong dahilan nila na ano ano kayo? Na
Kasi nagalit si, sila sa kay Mang Kiting dahil sumama si Mang Kiting sa akin.
ah, ganun ba?
Ayaw nila na ayaw ayaw nila na may sumamang tao sa iyo?
Ayaw, hindi sila papayag na may taong sumama sa akin.
Bakit naman?
Dahil tutugisin rin nila ako ngayon. Kaya pumunta ako ron sa mga kaibigan kong diwindi. Sinabihan din ako ng gabay ko na si Mang Kiting raw, kinuha raw.
Nako.
Ha?
Kaya
Ah, to, totoo kaibigan. Ah, kaibigan Ram. Kinuha si Mang Kiting kagabi. Ah, yung unang gabi. Kasi yung ano, hindi namin alam. Nagpa ganun kami ng motor si ayun si Bro Dukyo.
Sige, sige.
Ah, pumunta kami noon, pauwi na kami.
Aga,
Kasi yung ano, ano ano yun bro? Yung nagpa-uwi tayo.
paano tayo? Pa, pa uwi na tayo nun kasi nahirapan talaga tayo dun.
Na.
Ah, kaibigang Ram, ah, pwede ba ma... Kasi ano, unang encounter ko so doon sa mga tao may pana. Pa- paano ba natin sila matatalo? Ah, sila ba sobrang malakas o parang ano lang, o ordinaryong tao lang? Kasi parang meron din silang mga ginagamit na pangontra din ba?
Hindi sila mga ordinaryong tao ngayon. Kasi mga engkanto sila. Engkantong itim.
Ah,
Ginagamit lang nila ng mga katawan ng tao.
La.
ah, kung baga tao sila o ah, normal na tao na sinasaniban ng engkanto, ganun ba?
Oh, gan, gan, ganun nga.
Oo.
Naku, Pilimon.
Kaya,
Ano?
Hindi, hindi ito ano, hindi ito biro to. May kapangyarihan ng mga kalaban natin.
Ah. Ah, ano pala bro? Parang may persa tayo.
Sige.
Sama, ah, sama tayo sa kanya.
Sige, sige.
Hahanapin natin si Mang Kiting at saka ipadala natin yung kamera niya sa kanya.
Sige.
Ah, para mahanap niya si Mang Kiting.
Pwede, pwede ba kaibigan Ram, ikaw na, ikaw na magdala ng kamera ni Mang Kiting?
Kaibigan, ikaw ba ang magdala ng kamera ni Mang Kiting para mahanap natin?
Kasi marami kasi marami kasing nag uh, uh, gusto malaman ba kung anong kalagayan ni Mang Kiting.
Pwede ba?
Gusto nilang mayroong update. Pwede bang ikaw na lang magdala nitong kamera niya?
naiwan ba yung kamera ni Mang Kiting doon sa
Naiwan kasi, naiwan.
Naiwan na ano, napulot namin doon sa daanan namin yung pag-uwi namin.
Sige, sige.
kawawa naman ni Mang Kiting ngayon?
Sige, sana mahanap na talaga natin.
Ah, kasi yung ano, ah, sana sana tatanggapin
Parang naririnig ko na ang boses ni Mang Kiting.
Oh, saan banda?
mo yung
Narinig daw niya. Diyan, diyan sa unahan?
Parang, pa, parang natukoy nila kung saan tayo ngayon.
Sige, maghanda tayo. Oh, Pilimon, ihanda mo yung sarili mo. Tara.
kaibigan. Kaya mo.
Lulus, ano ni, papasukin natin yan dahil kahit delikado yan, ang mahalaga, makuha natin si Mang Kiting.
Sige, ipadala mo ni kaibigang Ram yung ano, si cellphone ni Mang Kiting.
Sige, sige. Sige, tara. Tara, oh, sa'yo to kaibigan.
Parang ngayong gabi hindi pa natin makikita yung kung nasaan si Mang Kiting ngayon dahil isinara nila yung labasan.
Ha?
So, parang nandyan daw. So, papasukin namin yung area na yan ngayon.
Ngayon, hahanapin.